Pag-usapan po natin patungkol po sa transaction kanina kasi alam ko po marami pong magtatanong dito. Bilang vlogger po is transparent naman po tayo. Posible po na itatanong ninyo kung magkano po yung out ko sa one month old na hybrid turkey. So yung out ko po sa hybrid turkey ngayon mga kapatid, ngayon sa panahon ngayon, so yung kanyang papa is hybrid turkey. So may dugo pong broad-breasted yung papa. Tapos yung mama naman is hybrid lang rin. So kumbaga dalawang hybrid po yung pinagbangga. Alright, good day once again mga kapatid. For this video, magde-deliver po ako ng tatlong pirasong magwa one month old na hybrid turkey. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! So sa ngayon mga kapatid, ito na po yung update dito sa aking pabuhan. May ilang piraso na ako, akong hybrid turkey. Ayan po sila. Ito. Tapos andon. Ayan po sila, yung ilang piraso ko pong hybrid turkey. So ngayon, ito po yung aking i-deliver na magwa one month old, tatlong piraso po. Ayan po, tatlong piraso po yan na mag, mag, magwa one month old. Hello! Ayan. Tapos, yung kanyang kasama, labing tatlo kasi ito eh. Ayan po yung, ito po pala yung kanilang birth certificate oh. Ayan, napusa po sila o napisa. March one, twenty twenty-four. thirteen pieces. So, tatlo yung kinuha ko na, tapos ito yung naiwan. Ayan po yung naiwan. Sampu pa po itong available ngayon. So, pwede pang may humabol. April one. Nasaan yun? Ayan, hindi klaro ah. Ayan, April one is magwa one month old na po itong mga pabo na ito. Ito po yung update natin. Tapos ipapasilip ko na lang rin sa inyo yung aking walong pirasong broad-breasted. Ayan, papasilip ko na rin sa inyo. Ito na po sila mga kapatid. Walo na po kasi nagdagdag tayo ng isang lalaki na white para all white po talaga yung ating ipapares loobin ng Diyos. Ayan na po sila oh. April four naman, magto two months naman itong aking broad-breasted. Yang walong piraso. Apat ang black, apat na rin yung white. Tapos sa black, confirm na po na dalawa talaga yung lalaki. Sa white lang is yung isa po na dinagdag ko po. Ito. Yung maliit ng konti, yan po yung aking dinagdag. Tapos dito, sinegregate ko na rin yung aking Bourbon Red. Nasaan na si Baking? Baking! <laughs> Mangaway man to siya. Baking! Baking! Ah, naras Baking. Oh. Ayan. Tapos yung isang lala, barako lang yung aking isinama dito. Para hindi na mag-away-away yung mga pabo. Tapos dito naman, still nagbibigay pa rin ng mga itlog yung aking mga hybrid. Ito po yung mga magulang ng aking i-deliver na tatlong piraso ngayon. Ayan, si Bibi. Buwahan ko. Uh, si Nami yung white. Buwahan ko yung nasa likod ng konti. Si Bibi yung nasa harapan, si Nico Ruby nasa pugad. Andyan sa loob ng pugad. Tapos yung barako, si Zorro. So yan po yung breeder o mga magulang ng aking i-deliver ngayon. May kasamang white doon. Siguro posible naka-anak po yun ni Nami. Tapos dito, nakabenta rin pala ako kanina ng dalawang pirasong local turkey. Ito na lang po yung natira sa akin ngayon. Limang babaeng local turkey. Ayan, salamat po sa iyo, sir. Ayan po yung kanyang picture kanina nang bumili po siya sa akin ng dalawang pirasong uh, breeder age o breeder size na po na inahin. So, iwan ko lang bukas may nag-chat naman sa akin na pupunta raw dito para bumili ng apat na inahing pabo. Iwan ko lang kung matutuloy. Tapos dito, ito po yung aking malambing na gansa. Ayan, hello. Kumusta mo? Ayan, dalawa po sila. So, ilalagay ko na sa karton yung i-deliver ngayon. May karton naman dito na naka-ready. Ayan, mamimili na lang ako dito kung saan yung gagamitin ko. Takpan muna natin. So, saan dito? Pwedeng ito. Pwede rin ito. Ito na lang para hindi masyadong mataas. Ayan, ito po yung aking gagamitin. So, itong ginya talaga oh. Kinulong ko naman ito talagang ginya na dati. Pinakawalan ko lang kanina. Nangangaway kasi ng mga pabo. Pero darating po ang araw talaga na matatalo na yan sila. Shhh.
Bali, ayan na po mga kapatid. Naipasok na po sa karton. Naitali ko na rin sa motor. Tapos mamaya, pagka-out ni Missus, ito, i-deliver ko rin itong T V box. Pagka gusto nyo umorder ng T V box, yung lumang T V, gawin natin yung smart T V. <laughs> Pero ito yung excited kasi i-deliver na natin itong hybrid turkey na tatlong piraso. Ayan. So let's go. Cordoba pa po yung ating pagdideliveran. Anong oras na ngayon? Alas kwatro singko. Kita ba? Hindi kita. Ayan. Ayan. Alas kwatro singko. Tapos mamaya out ni Missus alas sais. Baka saktong-sakto lang ito. Ito na mga kapatid. Dumating pa ako ng five oh four. So isang oras po talaga yung biyahe.
Ito ang, at ito ang aking helper, uh, uh, homeowners.
Ah, kaya pa. <laughs>
Lagi.
Vlogger.
Vlogger boss.
Kaming dalawa ang may kasosyo dito.
Kasusyo. <laughs> Sige boss, nara boss. Agay.
Pa, pato ito po sa'yo, pato.
Pabo.
Ah, pabo na.
Hybrid, hybrid na pabo. Na, salamat boss ah. Oh, tisa, tisa.
So, meron mo pa. Upgrade na po ko ba?
Pero na kayo, ano na kayo mga local din no?
Ay, dagdagan na di mo sir.
Oh.
Nato ko ni palit pag una ni kuan.
Ako nang giapilan og kuan, possible na usa ka bayi. Possible na duhang laki anak kay giapilan na ako para na ibay.
Mas balik to bayi daghan.
Ayaw, pero
Ha?
di man ni mahilab lagi.
Hybrid na sa wing?
Oo.
Ha?
Hmm.
Hello. Aro ko ko eh. Hybrid yun. Pa ako na sa iyo pa ako na pahangin-hangin sa diya.
Tuwing, tuwing. Pinakanito ta, butangan mo pakuan, kundi jiliis.
Jilis.
Pakuan o jiliis. Bitaw seryoso.
Kabuang ra.
Dili. Seryoso bitaw bugto.
<laughs> Kuan nun, nitrogen powder.
Ay ayo sa kuan, pakuan o jiliis ang pinakanito ta.
Kini bayi ni.
Kani man may possible ni kuan.
Kini kay
Kanon.
Ay, pakaon.
possible ni bayi.
Oo.
Seryoso.
Kini possible ko laki ni.
Butang na diha.
Okay, gamay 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 man siya kung ambot lang lagi pareha ba kani sa kanang Bisaya na ila na
Wala man na magkong. Wala man makalhal.
Di biyahe man biyahe ba ang kanang
to.
Pero suway ra gyud ko ani kay
anti-stress dito lang ka. Pwede ka electrogen powder kung wala kung wala kay electrogen powder, pakuan na lang jiliis.
Magdagandagan na nimo mga pabo.
Sa naligsa na gali na.
Pabo lagi. Pabo lagi.
Ha?
Hybrid one five sana.
Butay pakuan na.
Kaya balik na ikaw ka.
Ha?
Ayan, pag-uusapan po natin ang patungkol po sa presyo ng one month old na hybrid. Pasensya po mga kapatid kung nakikita nyo po dyan sa video na yan, mayroon po yung pizza. Ayan o, yan, sa gilid. Pizza po yan kung saan ngayon po ako nag-video, kadugtong po ito kahapon. Actually, mayroon na po itong kadugtong talaga. Kumbaga, kita nyo naman sa unang umpisa ng aking video, kung ibinigay ko po yung presyo talaga. Kaya lang pinutol ko. Nung in-upload ko na po ito sa Facebook mga kapatid, ayun, may nag-comment, may mga comment po doon na hindi po maganda kasi nga, ayun, bilang vlogger kasi, akala ko maganda yung ginawa ko dahil parang nagiging transparent po talaga yung aking presyo po sa aking uh, hybrid turkey. Kaya lang, ayun, hindi ko inisip yung iba kong breeder o kapwa ko breeder na posible po na masagasaan po sila. Kaya nagkamali po talaga ako. So ito, ito na po yung aking idinugtong. Kumbaga, inedit ko na lamang po yung video na yon. Pero na-upload na po talaga yon sa Facebook at saka sa YouTube. YouTube. Sa YouTube, hindi ko pa na-public, pero sa Facebook, matik kasi yan eh. Pag-upload, talagang makikita agad yan ng ating mga follower o subscriber. And then, ayun, parang hindi talaga maganda. Inuusig ako ng aking konsensya na hindi po maganda yung aking ginawa. Ayun, niremove ko po sa Facebook. Sa YouTube, eh, hindi ko na lang yun ipapublic. Kumbaga, i-delete ko na lang. Tapos ito na po yung aking idudugtong. So, ayun nga, uh, matata mataas-taas talaga ng konti ang presyo po ng hybrid kumpara natin sa local. Hindi ko lang alam kung magkano yung presyuhan ng ibang breeder. Kasi ayun nga, may iba-iba kasi tayong pinagkukunan na supplier, kaya posible po na hindi po talaga magkapareha yung presyo. Ayan po talaga yung nakikita ko sa ngayon. Liban na lang doon sa mga local turkey kasi nga mayroon na po parang standard na price talaga doon. Nasa three fifty to four fifty po yung kilo pag live. Eh, dito po sa hybrid turkey, itong mga pabo ko ngayon, ah, iba-iba po talaga yung presyo. May iba, mura kasi nga para makabinta. Yung iba naman mahal kasi nga mahal yung kanilang nabili na mga materyales. Pasensya po talaga mga kapatid, kumbaga baka umabot na kayo sa bandang dulo ng aking video dahil doon sa intro ko po na sinabi ko kung magkano. So kung gusto niyo pong malaman mga kapatid, uh, i- i-message niyo na lamang po ako personal. Uh, sasagutin ko na lamang po kayo doon sa messenger. Uh, pasensya po talaga, kumbaga inaamin ko po nagkamali po ako sa aking ginawa. Posible po na maging batayan po, po yun sa pagiging dahilan ng price war. Ayan, isa po naman yan sa iniingatan natin. Lalo na isa po ako sa uh, matagal na rin ng kunti sa larangan ng pagpapabo at isa rin ako sa nag-promote para lumago po yung market ng pabo, tapos ako yung sisira. Uh, pasensya po talaga. Inuulit ko po, sorry po talaga sa inyong lahat mga kapatid. Sana po mapagpasensyahan niyo po ako at inaamin ko naman yung aking pagkakamali. So sa gusto mag-avail, mayroon pa po namang natira doon. thirteen kasi yon, tatlo yung nabinta, may sampu pa po. So gusto, kung gusto niyo malaman kung magkano, uh, i-message niyo na lamang po ako. Inuulit ko po, pasensya po talaga sa inyong lahat mga kapatid. Uh, hanggang dito na lang, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ito po, lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye. Sorry po talaga.